Naniniwala si dating National Defense Secretary at uh, Security Adviser Norberto Gonzales na para masawata ang matinding korupsyon sa bansa ay magbitiw lahat ang mga nakaupo ngayon sa gobyerno.
Ang people power, nahandya na sa pintuan ng Malacanang. Darating na yan. Ngayon, ingatan natin. Samantalahin natin na kung magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago, ay ayusin natin. Paghandaan natin. Huwag yung, ang pinaghahandaan lang natin ay marami tayo sa kalsada. Dapat may mga nag-iisip na, ay kung manalo tayo, paano? Bakit ako <laughs> nagsasabi ng resign all? Hindi naman ako, hindi naman ako taong nanggugulo eh. No? Pero pag sinabi mo resign all, ang implikasyon niyan, ang sinasabi mo, yung sistema ng pamumulitika at politikang umiiral, hindi nalalabas ang katotohanan. Hindi nalalabas ang kung ano ang kagustuhan ng ating sambayanan. Ang mga pagbabagong iniisip at nararamdaman ng ating lipunan ay hindi na mangyayari hanggat hindi natin talaga binabago ang, ang sistemang umiiral ngayon sa ele- electoral system natin. Pagpili <laughs> natin ng mga mamumuno sa atin, yung klase ng politiko na namumuno sa atin.
Narito naman ang sinabi ng dalawang pari sa kani-kanilang ginawang mga misa kaugnay sa nangyayaring katiwalian sa pamahalaan.
Hindi naman pala baha ang papatay sa tao, kundi kasakiman ng kanyang kapwa-tao. Bakit ganon? Sabihin ba natin unfair ang Diyos? Ituturo na naman natin sa Diyos? Hindi! Sapagkat hindi kailanman natuto ang tao. Kawalang hiyaan para sa tao na ang pinapahalagahan niya lamang ay ang kanyang sarili.
Magtiwala tayo sa Panginoon sapagkat nakikita niya ang ating kalagayan. Pero paalala lang, mga kapatid, tungkulin din natin na ayusin ang takbo ng lipunan. Papanagutin ang dapat managot. Ikulong ang dapat ikulong.
Sa darating na Nobyembre at thirty, twenty twenty-five sa Bonifacio Day ay panibagong malakihang kilos protesta o People Power ang isasagawa. Nais naman ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaroon na lamang ng snap election sa bansa para mapalitan lahat ang kasalukuyang mga nakaupo sa pamahalaan.